Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Tatay, idinonate sa isang library ang mga libro ng kanyang mga anak na nagsipagtapos na sa pag-aaral. Pitong magkakaibigan na magkakasamang nagtapos mula high school hanggang college, pinusuan ng netizens. Hole punch art tampok ang one hundred six-year-old mambabatok na si Apo Whang-Od, ibinida ng isang artist mula Pangasinan. World winner dog Dalbong kinilala bilang Paw of Fame awardee. Animated film Iti Mapukpukaw, entry ng Pilipinas sa ninety-six Oscars. At Lisa ng Blackpink nakasungkit ng panibagong world record matapos pumalo sa one billion Spotify streams ang kanyang single na Money. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, malasakit sa mag-aaral. Ikinatuwa ng mga netizen ang ipinakitang malasakit ng isang tatay mula Valenzuela City. Idinonate niya kasi sa isang public library ang mga libro ng kanyang mga anak na nagsipagtapos na sa pag-aaral. Siguradong mapakikinabangan daw ito ng iba pang batang gustong magbasa at matuto. Ang inspiring story na yan panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Marami ang humanga sa ipinakitang malasakit ng isang tatay na kinilala bilang si Vicente Alfonso Junior mula Barangay Karuhatan, Valenzuela. Ang mga librong ito kasi kanyang idinonate sa isang public library sa kanilang lugar at ang mga donasyong librong ito mula kay Tatay Vicente ay mga pinaglumaang aklat ng kanyang mga anak na nagsipagtapos na sa pag-aaral. Imbes na itapon o itago lamang sa bahay ay napagdesisyonan ni Tatay Vicente na ibigay ito sa library para mapakinabangan pa niya ng ibang mga estudyante para sa kanilang pag-aaral at iba pang batang gustong matuto at magbasa. Malaki naman ang pasasalamat ng Valenzuela City Library sa ipinakitang kabutihan at malasakit ni Tatay Vicente para sa iba pang mga bata. Inulan din ang mga komento ng paghanga mula sa netizens ang ipinamalas ni Tatay Vicente. Sa ngayon, nasa mahigit sixty thousand likes na ang litratong ito.
Sa ating next viral story, Friendship Goals. Isang matamis na tagumpay para sa isang estudyante na makapagtapos sa pag-aaral. Siyempre, hindi mawawala sa masayang buhay estudyante ang pagkakaibigang nabuo sa apat na sulok ng silid-aralan. Mula sa tawanan, food trip, hanggang sa pagbuo ng mga pangarap, walang iwanan through ups and downs. Kaya naman ang kwento ng pitong magkakaibigan na ito mula sa Polytechnic University of the Philippines agad pinusuan ng netizens. Ang pitong lalaki kasi sabay-sabay na graduate kamakailan. Pero hindi lang sila sa kolehiyo magkakasamang nagtapos dahil ang isa't isa kanila ng kasangga mula pa noong high school. Ang hashtag Friendship Goals na kwento nina Mark, Christian, Gerald, Gian, Randall, Kier at Sherwin, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Totoo ngang masarap mag-aral kung mayroon kang mga kaibigan na kapareho mo rin ng pananaw sa buhay. Kahit na anong hirap pa ng mga pagsubok na dinarana sa loob ng apat na sulok ng silid-aralan, nariyan ang kaibigan na handa kang damayan. Mas masaya pa nga ito kung lahat kayo ay sabay na tinupad ang pangarap na makapagtapos at walang napag-iiwanan. Gaya na lang na magkakaibigan na ito na hindi lang naging inspirasyon sa isa't isa, kundi pati na rin sa netizens. Ang pitong magkakaibigan na sina Mark, Christian, Gerald, Gian, Randall, Kier at Sherwin na mga mag-aaral sa Polytechnic University of the Philippines ay taas noong ibinahagi na sila ay degree holders na. Sa Facebook post ni Mark ay binahagi niya ang nakaka-inspire na istorya nilang magkakaibigan. Ayon sa kanya, siyam na taon na silang magkakaibigan simula noong high school pa lamang. Nakipagsapalaran na makapag-aral sa Maynila, pinalad na makapasok sa iisang university at nanirahan din sa iisang kwarto. At ngayon, nakapagtapos na rin sila sa pag-aaral at handa nang harapin ang susunod na kabanata tungo sa realidad. Sa dami ng pagsubok na hinarap ng magkakaibigan ay nanatili silang matibay at prinotektahan ang kanilang samahan. Ika pa ni Mark, our collective determination to achieve success has bound us together in a tapestry of enduring friendship. Dagdag pa niya ay masaya silang papalakpak sa tagumpay ng bawat isa at mag-aabot ng palad kung ang isa rin sa kanila ay nangangailangan.
Sa ating next trending story, hole punch art. Kung sa iba, kalat lamang at diretso na sa basurahan ang mga naiipong bilog mula sa pinagbutasang papel o folder gamit ang puncher, ibahin mo ang dalagang ito mula sa Pangasinan. Ang twenty-four-year-old mosaic artist na si Jerica nakakagawa ng obra gamit ito. Ang bida sa kanyang hole punch art, ang one hundred six-year-old traditional tattoo artist mula sa Kalinga na si Apo Whang-Od. Ang kahanga-hangang portrait silipin sa trending report ni Angelica Cosme.
Kahanga-hanga ang pagiging malikhain ng twenty-four-year-old artist na ito mula San Quintin, Pangasinan. Ang mga naiipon kasing maliliit na bilog mula sa pinagbutasan ng papel o folder gamit ang puncher, kanyang napapakinabangan. Gamit ang recycled papers, double-sided tape, glue at syempre, hole puncher, nagawa ni Jerica Ellen Decano ang isang obra bida ang one hundred six-year-old Kalinga tattoo artist na si Apo Whang-Od. Kwento sa akin ni Jerica, napili niyang gawa ng hole punch art ang tinaguriang Philippines' oldest mambabatok dahil namomotivate siya sa ideyang mayroon tayong maipagmamalaking artist gaya ni Apo Whang-Od na hangad niya raw ma-meet balang araw. Ang ganitong klase ng portrait umaabot anya ng dalawang linggong paggawa depende sa sukat at mga detalye. Pagbabahagi pa niya, masaya siya tuwing umaani ng papuri sa social media ang kanyang mga obra dahil bilang isang artist, nagsisilbi rin daw itong motivation sa kanyang paggawa. At sa mga magtatanong po kung magkano aabuti ng magpagawa ng artwork kay Jerica, ayon sa kanya, naglalaro ito mula five hundred pesos hanggang two thousand pesos. Maliban sa hole punch art, nakagawa na rin ito ng eco-friendly mosaic portrait gamit ang recycled papers. Gayun din ang paper quilling art at string artworks. Sa huli, payo ni Jerica sa mga nagsisimulang artist, palaging magtiwala sa sarili dahil aniya, wala namang rules sa paggawa ng isang obra basta't mahalin ang ginagawa, gayon din ang bawat hakbang o proseso nito.
Para sa ating next viral story, Paw of Fame. Tuloy-tuloy ang pamamayagpag ng ating Pinoy Wonder Dog na si Dalbong. Matapos kasing hiranging world winner kamakailan sa isang dog show sa Switzerland. Ngayon na may natanggap niya ang Paw of Fame Award. Ang panibagong achievement ng four-year-old Corgi, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Pinapatunayan talaga ng four-year-old Pembroke Welsh Corgi na si Dalbong na isa siyang Wonder Dog. Matapos kasing makapagtala ng kasaysayan sa Pilipinas bilang kauna-unahang world winner ng bansa sa World Dog Show twenty twenty-three, sinundan agad ito ng panibagong achievement nang kilalanin siya bilang first ever Paw of Fame awardee. Sa Facebook post ng kanyang proud fur parent na si Wency Villanueva, ibinahagi nito ang panibagong milestone ng alaga. Ayon sa kanya, isang karangalan na mabigyan ng nasabing oportunidad at makatanggap ng ganitong klaseng recognition. Ang lahat ng paghihirap nila ni Dalbong para rito ay nagbunga na. At dahil sa iginawad na award, ang paw prints ni Dalbong, The Wonder Dog, ay makikita na sa Eastwood City. Matatandaan kamakailan lang ay natanggap ni Dalbong ang World Winner at Best of Breeds Award sa katatapos lang na World Dog Show twenty twenty-three sa Switzerland. Dito, tinalo ni Dalbong ang iba pang one hundred thirty-one corgis, higit isang libong herding dogs at fifty-five herding dogs breed winners.
At para sa trending showbiz balita, animated film Iti Mapukpukaw, entry ng Pilipinas sa ninety-sixth Oscars. At sa mundo ng K-pop, Lisa ng Blackpink nakasungkit ng panibagong Guinness World Record. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Official entry ng Pilipinas sa prestihiyosong ninety-six Academy Awards o Oscars ang animated movie na Iti Mapukpukaw o The Missing mula sa direksyon ni Carl Joseph Papa para sa kategoryang Best International Feature Film batay sa anunsyo ng Film Development Council of the Philippines o F D C P. Magunita ng naturang Filipino-Ilocano Rotoscope animated movie na pinagbibidahan ni Dolly De Leon, Carlo Aquino at Gio Gahol ang kinilalang best film sa nagdaang Cinemalaya Philippine Independent Film Festival, kung saan nanalo ring Best Supporting Actress si Dolly De Leon. Bilang suporta, nag-donate ang F D C P ng isang milyong piso sa team ng Iti Mapukpukaw sa ilalim ng Oscars Assistance Program. Nakatakdang ganapin ang ninety-sixth Academy Awards sa Marso ng susunod na taon. Samantala, sa mundo ng K-pop, panibagong Guinness World Record na naman ang nasungkit ng Blackpink member na si Lisa. Ang kanyang second solo single na pinamagatang Money na nirelease noong November twenty twenty-one, kinilala bilang first K-pop track by a solo artist to reach one billion streams sa Spotify. Hindi na bago kay Lisa na bumasag ng world record. Maliban kasi sa kanyang latest achievement, hawak din ito ang most followed K-pop artist on Instagram, first solo K-pop winner sa M T V Video Music Awards at Europe Music Awards, at ang fastest solo K-pop artist to reach one billion streams on Spotify.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang dakilang ama na nagbigay o nag-donate ng mga libro na kinalumaan at uh, syempre nagamit na ng kanyang mga graduate na anak, pero syempre may pakinabang pa rin. At ang benepisyaryo, ang public library sa kanilang lugar. Alam naman po natin na napakahalaga sa edukasyon at para matuto na rin ang pagbabasa. Alam din po natin na napakahalaga na katuwang ng pagbabasa po ay ang retention at syempre ang pag-unawa sa ating mga nababasa. Kaya naman po nakakatulong po ito sa ating edukasyon at para na rin po mabuo ang ating pagkatao, ang ating kasarinlan at syempre ang ating mga pangarap. At syempre sa mga kabataan po ngayon na na-expose na po sa social media, sa mga online books at kung ano-ano pa po, mahalaga pa rin po na balikan po natin ang kumbaga yung basics. Yung libro ba, physical po na libro. Iba pa rin po kasi pagka nahahawakan po natin ang mga pahina at nababasa at nababalik-balikan po natin ang mga letra at titik na nakasulat dito. Lalong-lalo na po sa ating mga kabataan dyan na mahilig pong mag-imagine, o di ba? Sa lahat po ng mga kababayan natin, kahit hindi po tayo makapag-travel, hindi po tayo makapanood ng mga paborito po nating mga K-drama o teleserye, paminsan ang libro po, nakakapag-provide po yan sa atin din ng entertainment, edukasyon, entertainment, at kung ano-ano pa po. Mahalaga po talaga ang mga libro. Ako personally po, lumaki po ako na napaligiran ng mga libro. Kaya sana yung joy po, yung ligaya po na maibibigay ng mga libro ay maipasa rin po sa mga susunod na henerasyon. At nakita po natin sa pamamagitan po ng pag-donate ng ama na ito ay marami pong mabebenepisyohan nito. Kaya alagaan din po natin ang ating mga aklat at kung maaari po, matapos natin pong gamitin ay i-share din po natin yan sa iba. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen Ow-yong.